Hello mga mi, eh, another vlog na naman nga. Ito na naman nga ako at may, may gagawin na naman nga tayo for today's video. Ayan nga, yung, mga pin- yung pinapakita ko sa inyo mga mi, yan yung bumagsak na kisame. So aayusin niya nga yan kasi ang pangit kasi tingnan kapag ka walang kisame. Then bulok na kasi yung nasa, nasa taas niyan, bulok na yung ka- mga kahoy niyan. So kinain na ng anay kaya kailangan na namin niyang ayusin, kaya kailangan ng tanggalin. So hindi naman sa amin itong bahay mga mi, pero kailangan kahit nangungupahan ka mga mi, kailangan pangalagaan mo yung tinitirahan mo mga mi. Kasi napakaganda at napaka napakapangit naman kung, hin- kung pababayaan mo ang bahay na tinitirahan mo mga mi. So kailangan pangangalagaan natin yan mga mi kahit hindi ito sa atin. Nangyari nga yan mga mi nung bago magpasko, kaya ayan medyo natagalan nga siyang gawin kasi syempre ma darating yung Pasko, darating yung bagong taon. So medyo natagalan kasi ang dami naming gagawin. So uuwi pa kami ng Quezon, kaya sabi ko isa pagkatapos na lang ng okasyon natin gawin para wala tayong hindi hassle. Ayun mga mi, nagagawa niya nga lang yan kapag maaga siya nakakauwi galing sa trabaho. Then pagka pahinga lang niya, magkakape lang siya. Then gagawin niya na yan. Pero okay lang naman mi kasi mas gusto niya pang gawin yan kaysa iba nga ang gumawa. So wala naman kami pambayad para magpagawa sa iba. Char!